Siyempre, Toyong TV, nandito na naman tayo sa loop natin. Siyempre, ito yung time na basketing para sa mga ng ating mga YB. Siyempre, sa Morong Rizal sila bibitawan. Kaya tara, let's go! Basketing tayo and then sa third lap. So tara, let's go. Punta tayo doon sa loading station. Tara, basket natin sila.
At ayan nga si Boss Richie, syempre. Ayan na, binigay ko na yung papel kay Boss Richie para magpa-stamp tayo ng ating ibon. Syempre, tatatakan ni Boss Ichi sa pakpak yan para sa third laps. Ganyan ang ginagawa namin mga katoyong pag ako'y nagre-race, pag sumasali na ako ng derby. So, ang release niyan, Quezon, parte ng Quezon. Kaya third laps na yan, then lalayo pa sa Quezon yan, baka mapunta na kami ng parting Bicol. So nilalagyan ng sticker yung singsing. So tatlo lang yung ibon natin dyan mga katoyong kasi sila yung sinalang natin from the start, from training hanggang sa inabot na ng derby. So nagsalang din tayo dun sa kabila syempre ng mga YB natin na bibitawan sa Morong. So ayan yung mga tropa natin na nag-iibon. Syempre mga follower ni Toyong yan. Shoutout sa inyo lahat dyan sa loading station natin. Si Boss Richie, ayan o, ang pogi nating coordinator. Syempre, shoutout. Magandang gabi dyan kay Boss Manny Zamora, ang aming presidente ng ARPC Club. Tsaka kay Francis Lipo sa congratulations tol sa mga winner ng mga ibon mo pagdating sa Norte. So hindi muna di tayo pinalad sa Norte dahil first time lang natin sumali, and then sa next year siguro paghahandaan natin maigi ang Norte. So yan, nagpa-stamp ulit tayo ng bird natin para makapasok sa crate. So lalagyan siya ng sticker sa ring. So yan yung ikaklak natin pagdating sa clocking area. So bukas yan, Sunday, abang-abang tayo. Yan, oh, kumakway pa si Toyong dyan eh. Boss Ricky, oh, may mukha pa. <laughs> May sumisilip. Sinoutout na natin ng tropa. Yan, oh, okay na raw sabi ni Boss Richie. So lagay na natin sa crate syempre. At mamaya-maya ay kukunin na yan ng truck. Pabiyahe pa Quezon. Ito yung pinakamasakit. Bayad na naman si Toyong. <laughs> Ganun talaga. Pag nag-iibon, dapat obligasyon mo silang lahat. Hanggang sa loading, hanggang sa derby, hanggang sa training. Kaya kailangan natin paghandaan ang lagi nilang pamasahe pagdating sa mga training. Laking menos natin yan pag may training kasi hindi na tayo babiyahe para sila pakawalan doon.
Ano, tapos na tayo mag-loading. So, nagkakagulo na rito. Buti maaga-aga tayo. Tropa kalapatid sa atin, siyempre, nandito. Ayun, oh, Boss Dennis. Boss Richie. Ayan, oh. Tayo mga tropa. Si Ude, si Ude, eh, si Ude, oh. Mga tropa natin kalapatid, nandito lahat, oh. See you Sunday.